Mga ka-sports, usap-usapan ngayon ang posibleng lineup ng Gilas Pilipinas para sa SEA Games. Lalo pang naging mainit ang balita ngayon dahil limang malalaking pangalan ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Una dyan si Carl Tamayo, Kevin Quiambao, Rhenz Abando, QMB at Benny Boatwright. Pero tanong, sila ba talaga ang pinaka-deserving o may mas dapat pa bang isama? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan a follow at pa-subscribe na din. Tara, kilalanin natin sila. Una sa ating listahan si Carl Tamayo, isang former UAAP Rookie of the Year at champion sa UP at may experience na sa Japan B-League. Isa siyang stretch big man na may inside-out game, isang clutch shooter. Ang disadvantage lang niya, mga ka-sports, prone na po siya sa injury. Minsan kulang sa consistency. Tanong, kung short tournament kagaya ng SEA Games, makakapag-deliver ba agad si Tamayo? Pangalawa, si Kevin Quiambao or mas kilala nating KQ. Reigning UAAP MVP, isa sa pinaka-versatile forwards ngayon. Isa sa kanyang mga lakas, isa po siyang playmaker. Mataas na basketball IQ, isang versatile